Ayan, yung dumating na yung regalo mo sa nanay mo. Sa tagal-tagal dumating, halos mag-apat na buwan na <laughs> ngayon lang dumating yung regalo mo sa nanay mo. Ayan. Everyday kasi na, ano, na magka-video call kami ni Inang, ayan. Lagi yan tinatanong, nasaan na yung anak, kumusta na ganito, ganyan. So ngayon, sa wakas dumating na. Nung first week ng May ko pa yan pinadala, ngayon lang dumating. August 23. Buti na lang yan. Binubuksan muna nila, kailangan nilang buksan yan eh. Bago sila alis, i-check nila yan kasi nga may insurance yan eh. Yung TV na, ano, na pinadala ko. So ayan, 58 inches yung TV na pinadala ko kasi nga nagrereklamo si Inang kasi yung TV namin na galing pa sa Dubai, pinadala ko din dati na sa Dubai ako. Ano na daw, bigla daw namamatay. So ayan, binilhan ko siya ng TV yan. So hulugan yung kinuha ko dito. Napakamura lang naman yan kasi parang 300 pesos lang kada buwan tapos 2 years mo babayaran. So ganun lang siya kamura. So ayan, chine-check nila, chinek muna nila, tapos pinicturan muna nila. Ayan, tapos yan, binalik ulit nila sa box kasi nga kaya chinek nila mabuti bago sila alis. Di ba? Para at least hindi magkasisihan kapag ayan, umalis sila bigla tapos nakita na may sira. Yan, nilagay nila lahat ng mga ano, yung mga natanggal nila, pero yung ibang styrofoam hindi na binalik kasi tatanggalin naman nila, set up nila ng Inang. So ayan, ayan. Habang nag-ano sila yan, nagtimpla na sila ng merienda kasi sinabihan ko rin na papameriendahin nila bago umalis. Tapos sabi nung ano, nag-deliver na yan nga daw yung bahay, yung box ko nga daw, tsaka yung TV yung unang dinala kasi galing pa yata sila ng Isabela. So yan yung una lang pupuntahan. Tapos sunod daw yung iba. So ayan, pinipicturean yan si Inang kasi proof na na-receive na ni Inang yung kanyang box. So yan mga paps. Tinanong ko pa yung delivery guy na sabi, tinawagan, ay tinanong ko pala si Inang kung tinawagan nga ba sila. Oo nga daw sabi ko doon sa delivery guy na ano, dalawa nga yung binigay kong number para sure na ano, na ma-receive yung tawag nila in case natatawag sila. So ayan. So ayan, pinapapirma pa si Inang ng ano, ng form na na-receive na niya yung ano, yung mga box. Ayan. Tapos habang nag-ano siya, pinagtimpla na ng kape yung mga ano, yung mga nag-deliver. Siyempre, alam naman natin mabigat din yung mga ganyan trabaho. Kahit sabihin natin ano, marami sila. Ayan naman lagi. So yun, tuwang-tuwa na si Inang kasi nga pagka-deliver pa lang, hindi pa nahatid siya yata sa bahay, tumawag na kanina sa akin. Nag-video call na, sabi niya na nandito na yung box mo. Sabi niya gano'n. So alam mo na kayo matanda, tuwang-tuwa kasi dumating na yung TV niya na ano, nakapalit ng ano, maliit. So mas malaki na yung TV niya. Ayan, kung makikita niyo yung TV na maliit, ayan, galing sa Dubai yan. Nung nasa Dubai pa ako. So yun, na-deliver na nila. Pasalamat siya ng pasalamat sa akin kasi dumating na nga. Pero ang tagal namin inantay yan. Halos, ano yan, sobra ng 3 buwan. Mag halos 4 na buwan na yan nung ano, Dapat sa September 6 dapat. Yan, mag-apat na buwan. So ayan, umalis na yung mga nag-deliver. Tapos sila, ayan, nasa labas, habang sila labas sila, nagsabi, buksan na namin box mo! <laughs> Sabi kasi, buksan nyo na, kaya nga nandyan lang, ay, buksan nyo. Ayan, kasama niya si Ante, yan, kapatid ni Inang na bunso. Sa bahay naglalagay yan ngayon. Galing ng Kuwait. So, sa Kuwait kasi maraming problema kaya, yan, nag-decide yung auntie ko na umuwi na lang sa Pilipinas. So, ayan, kasama niya mag-box. O, di ba? Si auntie dati lagi nagpapadala ng box. Ngayon, may experience na rin niya magbukas ng box. Ayan, dalawa sila. Sinang kasi, sanay na sanay na yan magbukas ng box kasi nung nag-Saudi pa ako, yan. Nakakailang padala na ako ng box, pati dati nung nag-Dubai ako, yan. Lagi nagre-receive yan ng box. Tapos lagi siya nagbubukas ng box. Ngayon naman, dito na ako sa bahay. Nakailang padala na rin ako niyan. Yes, ayan. Hirap na hirap nilang buksan yan eh. Kasi hindi nila masundan kung ano yung, kung paano ko yan, ano, dinikit-dikit yung mga ano, yung mga packaging tape, ayan. Gumamit pa sila ng gunting yan para ano, para lang masundan yung ano. Pawis-pawis pa sa ante yan. Habang binubuksan pala nila yan, kausap ako nandun yung cellphone doon sa TV. Yun lang. Siyempre, expected mo ang laman ng box. Siyempre, kusinero yung nagpadala, expected mo na kung ano mo yung magiging laman ng box. Ayan. Ayan, di ba? Malapit na silang ano, malapit na nila mabuksan. Ayan, oh, ayan. Oh, ay, lapit na. <laughs> Ayan, nabubuksan na nila. Unti-unti na. Unang bukas. Uy, <laughs> kaldero. <laughs> Nagrereklamo sila kahit bakit daw walang hawakan yung takip. Tapos yan yung mga damit ko kasi ngayon. Ang dami kong damit dito, binibili ko sa ukay-ukay. So ayan, pinadala ko na para pang-support din sa mga babasagin ko na pinapadala. Ayan. Lahat halos ng ano, ng gamit sa kusina yan, pinadala ko yan. Tapos marami pa dito natira ng mga gamit ko, mga babasagin, yung mga ginagamit ko pag may party dito sa bahay. Tapos may mga kaldero din yan. Siyempre yan. Lahat yan, pati lagayan ng mga suka, toyo. Nabibili ko sa ukay yan, pinadala ko na kay, para magamit kaysa nakatambak dito. So ayan. Yan, mga ano natin lahat yan, babasagin yung mga pinadala ko kasi mas gusto ko gamitin ang mga babasagin kaysa mga ano, mabibigat. Tapos nagpadala pa ako dyan, yan, ayun, mga parang ano yan, parang kaldero yan na ano. Tuwang-tuwa nga sila sa mga pinadala kong kaldero kasi sabi ang gaganda nga daw. Tapos ang kakapal. Halos lahat yan, nabili ko yan sa ukay. Dito, lagi pag nag-ukay ako pag dito. Yun nga lang, may nakita pala silang isang basag dyan, malaki na ano, na may takip, sayang naman. Pero at least isa lang yung basag. Sabi ko sa nanay ko na, at least okay na nan. Isa lang naman yung basag, sabi ko gano'n.
Wala akong pinadala dyan na magaan na ano na yung mga platito. Lahat yan mabibigat at mabasagin lahat. Ayan yung mga tumblers, marami din tumblers na pinadala ko. Tapos sabi ko, ipamigay na lang sa mga ano, sa mga pamangkin ko, sa mga pinsan. Tapos yung lahat din ng pinaglumaan kong mga sapatos, pinadala ko na rin dyan. So ang makikinabang lang, yung kapatid kong panganay, eh, si Kuya Boy, <laughs> tuwang-tuwa naman. Ayan yung mga plato, mga kapal na plato yan. Bawat ano yan, babasagin, binalot ko talaga siya ng ano, ng mga damit ko para sure na ano, na hindi talaga mabasag. Ayan. Tapos, ayan, nagpadala din ako niyan ng ano, yung ano na yon para hindi lahat mabasag ng mga ano. Ayan, yung mga kaldero, meron din nakasingit din na mababasagin. Ayan yun. Lahat halos sa kusina yan gamit. Maraming tong, mga plato, kaldero, ayan, mga sandok. Ayan. Ayan, nakikita yun sa gilid yung bata yan na po namin. Anak ng pamangkin namin panganay. So ayan, habang <laughs> nagbubukas yung dalawa niyang lolo, lola. Ayan. Wala naman siyang ano sa ano, kahit mag-isa lang yan naglaro, ayos na ayos na sa kanya. Ayan, tuwang-tuwa yung dalawang matanda na nagbukas ng aking box. So ayan lang po mga paps. Ganyan yung mga pakiramdam ng mga ano, ng mga may kamag-anak na balikbayan ba. Na may balikbayan daw na may anak sa abroad, pamilya sa abroad, ayan, habang nagpapabox. Ganyan yung mga ano, pakiramdam yan. Tuwang-tuwa nga yan nanay ko. Problemado pa nga yan, sabi niya, saan niya daw niya paglalagay yung mga yan. Sabi ko, naku, kulang pa nga yan, marami pa dito sa ano, sa Bahrain, sabi ko gano'n. Sa ako na lang yung ayusin pag uwi ko, sabi ko gano'n. Ayan. So yan lang po mga paps, salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, thank you, thank you, bye-bye, God bless everyone.